Good day mga bossing, another day, another duplicate serye na naman tayo. Nandito nga pala kami ngayon sa SMDC Breeze Residences, Pasay City. Tinawagan tayo ni Bossing dahil nalaglag ang susi o remote ng kanyang motor na Honda ADV 150 at nakasama din yung code sa pagkakalaglag ng remote ni Bossing habang papasok ng trabaho at hindi na nga namin pinatagal, pinuntahan na agad namin si Bossing para magkaroon ng bagong remote at magamit pauwi ang kanyang motor. Panoorin hanggang dulo ang video para makita kung gaano namin kabilis ginawa ang Honda ADV 150 ni Bossing All Key Loss. Kung ikaw ay gusto din magkaroon ng extra remote o nawalan din ng remote ng iyong motor o sasakyan, huwag kang mag-alala, nandito kami para tumulong. Para sa mga gusto magpa home service o emergency service. Dahil hindi na mapaandar ang motor o walang time na pumunta sa aming motor shop, tumawag na sa aming contact number o mag-inquiry sa aming page. Ilalagay ko din sa comment section ang lahat ng details at iba pang serbisyo. Salamat sa panonood mga bossing.